Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Meron ditong dinating na isang Electrolux na two-door refrigerator. Ang una nating gagawin ay i-check muna natin yung ating uh, pyesa. Ayan. Gamit itong ating uh, ammeter. So kukuha natin ang relay. Ayan. Ang ating gagawin ay tatanggalin muna natin siya dito sa koneksyon niya. Relay, ayan. At saka itong kanyang overload protector. Ang gagawin lang natin ay ayan nga, nakasit nga tayo sa buzzer. So i-short natin na yung ating uh, test. Ayan. Oh, ayan. So natin yung overload protector. Tingnan natin kung tutunog siya. Meron niyang butas dyan. I-shoot natin dito. So ayun, oh. O, konting dikit lang, tumutunog na agad siya eh. O, ayan. So ibig sabihin, good yan. Tsaka hindi siya nakalog. Ayan, oh. Wala siyang kalog. So isunod naman natin itong kanyang uh, relay. Ayan. Hmm. Dito. Tingnan natin siya rito. Ayan, tumutunog din siya. Ayan, oh. Tapos dito. Meron din siya. Ayan. Ayan. Ibig sabihin, ayan, oh. Ibig sabihin, buo yan. Yang, yung over, yung kanyang relay na yan. O, ayan, oh. Ulitin natin. O, ayan ang pwesto. Nakadikit siya doon sa kanyang terminal. Ayan. Tapos suot natin dito sa unang butas. Ayan. Ayan. Okay, good yan. Pagkatapos kalugin natin. Ayan ang mga shortcut method eh. Ayan. Kapag yan eh defective, karamihan yan nakalog na. Ayan. Pero ito hindi nakalog. Ibig sabihin, good yan. So itabi muna natin to. So meron tayo ditong isang uh, defective na overload protector. Ito kahit di natin testerin ay nakalog agad to. So yun, nakalog siya kahit na hindi natin siya uh, testerin, pero sa pagkakataong to, titesterin natin siya. Shoot ulit natin yung ating tester. Ayan. Tapos ipasok natin siya dun sa butas na yon. Saka natin siya ididikit dito sa kanyang terminal. Ayan, nilinis na natin yan para siguradong malinis. Ayan, oh. So hindi siya natunog. I-shoot natin. Ayan, pagdating dito, ala. Kahit nakaskasin mo yun, ala. So ibig sabihin, ganun yung defective na overload protector. Itong tatlong klase yan. Yung ito, itong original. Ito, kapag ka tinister natin, ulitin natin para makumpara natin mabuti. Ito. Meron niyang tunog. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Pinawan natin. Ayan. Ayan. Pagka dito natin ilagay sa dalawang, sa likod, sa dalawang butas niya, ayan. Ayan.
So, natunog din. Natunog siya. Pag inilipat natin siya dyan, ilagay natin sa terminal, natunog din. O, ito naman yung isang klase. Ito. Ito, buo rin to. Tingnan, hindi siya nakalog. Ayan, oh, buo yan. Tingnan natin. Pagka itong butas na yan at saka itong terminal, may tunog siya. Ayan, oh. Ayan. Pero pagka dito, wala na. Wala na siya natunog. Kaya lang, nakakakuha naman tayo ng resistance. Ayan, mayroon siyang resistance. Ayan, oh. May resistance siya. Kasi may buo rin yan. Ayan, resistance naman yung nakukuha. O, liwanagin natin. Ilipat natin dito sa ohms yung ating ohms meter. Ayan. So, i-short muna natin. Ayan. Ngayon, kunan natin. Ito. Itong dalawang ito. Ayan, o. So, ayun. Nakita natin. Mayroon siyang resistance. Ayan, may resistance siya. Pag inilagay natin itong isa dito sa kanyang uh, terminal, ayan, mayroon din siyang resistance. Ayan. Tapos dito, hindi siya nakalog. Ayan, buo yan. Kaya baka minsan magulat kayo, bakit ito hindi natunog, pero may resistance, pero buo. No, yun ang kaibahan ng mga relay. Ano po. Ngayon naman, ang kukunan ay itong kanyang compressor. Ayan. Kukunan natin siya ng resistance. Bali, nakalagay tayo dito sa ohms. Ayan. I-short muna natin yung kanyang uh, tester. Ayan. Ayan. So, palibasa nga ito ay baliktad. Karamihan kasi sa mga compressor, itong common nandito sa taas yan. Ayan, nakaganon. Pero ito, baliktad siya. Nasa ilalim yung common niya. So, kukunin natin ngayon dyan yung common starting running. So, palibasa nga itong ilalim na to, eh, dito nang galing overprotector. Yan. Yan nakalagay yan, ganyan. Basta lagi natin tatandaan pag nagkalas tayo, kapag ang overload protector ay kung saan nakalagay itong ating overload protector, kung saan terminal siya nakapasok, yun ang pinaka-common niya. Magkakatulo lang yan dito kung alin ang starting, alin ang running. Pero itong ilalim, kapag nakita natin na nandyan yung kanyang uh, overload protector, matic po yan, common. Okay. Yan, bale naggawa tayo ng diagram natin. Dito natin isusulat yung resistance na makukuha natin. So yan. So palibhasa alam nga natin na common to. So dito tayo magsimula sa ilalim. Unahin natin tong kanyang kaliwa. Ayun. Nakakakuha tayo ng nineteen point three ohms.
So ito, ilagay natin dito ay nineteen point three ohms. Ayan. So ito, eleven point five ohms. Ayan. So ilagay natin ito, thirty point six ohms. Ayan. So i-breakdown natin. Titingnan natin, palibhasa ito yung pinakamataas. Titingnan natin kung lalabas siya. So ayan, nineteen point three ohms. Ayan. Plus eleven point five ohms. Ayan. Kung ano yung magiging total niyan, yan yung magiging common. So eight point ten carry one, thirty. So ayan, tama. Tama siya dito. Ayan. thirty point six. So lumalabas, ito yung ating gagawing common, ito yung uh, starting, at ito naman yung running. Ayan. Kaya nga yung mga transformer natin na one ten at saka two twenty, pag kinuha natin yung resistance yan, mas marami ang turn ng one ten kaysa dun sa two twenty. So yan nga po yung breakdown natin. Lagi nating tatandaan na yung kanyang uh, starting ay laging mataas. Bakit? Kasi yung turn ng starting, mas maraming ikot siya kaysa dito sa running winding niya. Yan. Yung ikot ng running ng starting niya ay nineteen point three, samantalang yung kanyang running eleven point five. At ang yung kanyang mga uh, common, yan, ganyan ang tayo ng winding yan, magkadugtong yan, ay ito na, thirty point six. Ang breakdown po niyan ay ganyan. Yung nineteen point three, uh, eleven point five, pagka yan ay ating uh, ipinalas, yan. Pag ipinalas natin yan, ang total niyan ay thirty point eight. So hindi naglalayo yung ating suma dun sa ating tester. Ibig sabihin, yan ang kasado niyan. So kapag nilagyan natin ng line yan, ganito ang lalabas dyan. Ito. Ayan. Pag pinadaan natin sa capacitor yan, ganyan ang lalabas niyan. Ayan. Ayun. Pupunta siya dito sa lugar na yan. Pagkatapos, ito ng ito, yan yung magiging line one. At ito naman yung magiging line two. Yan, ganyan ang magiging kasa niyan. Ganon din sa relay. Kumbaga ito yung palagay natin na relay ito, ganyan din ang magiging tayo niyan. Sa relay naman, pag start ng compressor, halo kukontak yan. Kukontak na ganon. Yan. Pag kumontak yan, pag kontak niyan, bibitaw uli yan. Pak, taga-start lang yan. Pag bitaw niyan, itong dalawang ito nakakaroon ng contact, yan, yan lugar na yan. Ito bibitaw na to eh. Itong winding na yan. Ayan, ganyan yan. Yan. Bibitaw na yan. So ito na ang lalabasan niya. Ayan. Yan na yung line one, line two niya. So yan nga po yung magiging uh, schematic diagram kung ating padadaliin. Yung common dumaan sa overload protector, lumabas sa line one. Pagkatapos yun namang starting, dumaan siya dito sa relay. Lagi po nating tatandaan ang starting, laging nagsusolo yan. Tapos lumabas siya, dumiretso dun sa running, at yung running naman yung naging line two. Kaya ang lumalabas dyan, yung common na may overload protector, at saka yung ating letter R, yung running, yan yung magiging line one, line two niya. So kukunin na natin ng ground yung compressor, i-short natin. Ilagay natin ito dun sa sa buzzer, ayan, naka-buzzer siya. I-short natin. Yan, tingnan natin ang pagkuha naman niya. Kukuha natin yung bawat terminal, ikakaskas lang natin dito sa body niya. Ayan. Ayan. So ibig sabihin, pagka ganyang hindi siya tumutunog, ay okay yan. Wala siyang ground. So yan, ikinabit na natin yung kanyang uh, pyesa, yung kanyang uh, relay, ayan, at saka yung kanyang overload protector. Paandarin natin siya. So yan, kukuha natin siya ng bomba, naka-ready na siya. At ipa-plug lang natin to. So ayun, umandar na. Tingnan natin, ito yung kanyang suction line. O kaya o, pwede itong maging uh, service valve o charging line. At yung kabila gawin natin suction. Pero sa pagkakataong ito, itong gawin natin suction line. Itong kabila ang ating gawing uh, service valve. Ito, tingnan nyo. Oh. Ala oh. Ala siyang makuhang bomba. Ayan, oh, wala. Oh. Kahit suction, wala siya. Ayan oh. Hmm. Ibig sabihin, ganyan ang itsura ng loose compression. Wala siyang, wala siyang bomba. Ito yung discharge line niya. Wala siyang bomba. Ito yung suction line niya. Wala siyang higop. Ayan. Kahit alin sa dalawa. Yung ating charging line at saka itong suction line, ala. Ala siyang ano, wala. Ibig sabihin, loose compression yan. Yan, yan ang loose compression. Tingnan niyo yung amperahe niya. Palibhasa ay maganda pa yung resistance. Okay naman yung kanyang uh, uh, resistance. Ayan, oh. zero point eight. Yan ang nakukuha natin. zero point eight. Tingnan nyo yung kanyang suction line. Ala. Alang kahigop-higop. Wala. Wala, oh. So, bunutin na natin. So, ito yung ating uh, defective na loose compression at ito naman yung ating good. Titestingin naman natin siya kung ano ang kanyang tayo ng kanyang bomba.
Ayun. So nakita nyo, ayan oh. Ang lakas ng bomba niya oh. Sumasagitsit siya oh. Hmm. Yun na yung higop. Yan ang kanyang suction line. Ayan. Oh, kita nyo, ang lakas ng higop niya oh. Talagang tumutunog siya. Ayan oh. Oh. Oh, dito naman. Ayan oh, lakas ng bomba niya. Ibig sabihin, yan ang pagkakaiba ng uh, loss compression at saka ng good. So palibasa, wala siyang load. Ang nakukuha nating uh, amperahe ay three point three amperes. So mababa, di ba? Nakita kasi wala siyang load eh. Pag yan ay nagka-load, magiging nine yan o kaya eight. So yan ang pagkakaiba ng loss compression sa good na compressor. So ito yung ating loss. Ito naman yung ating good. So marami pong salamat at isang mapagpalang araw po sa atin lahat. At nawa po ang ating maiksing video ay nakatulong dun sa mga baguhan nating nagsisipag-aral pa lang na matuto sa paggagawa ng mga refrigeration, air conditioning. So marami pong salamat at nawa po ang biyaya at pagpala ng ating Panginoon ay sumating lahat. Marami pong salamat. God bless po. Huwag niyo po sana kalimutan yung pag-like, share at saka yung pag-subscribe sa ating uh, channel, Amados T V. Marami pong salamat.